Hello guys, pag-usapan natin kung ano yung mga bawal kay Poppo tuwing tayo ay nagla-live. Ayan, kapag po nakapag-download ka na ng Poppo app sa iyong Play Store, ayan, pwede mo na po siyang i- Eto na, ayan, basahin natin yung caution. Ayan, kapag daw may nalabag tayong rules, ay magkakaroon tayo ng cancellation ng task natin sa araw na iyon. Kaya, eto guys, yung mga bawal gawin tuwing tayo ay nagla-live. Ayan, number 1, kailangan kapag nag-live ka, ikaw ay hindi underage or ikaw ay nasa tamang edad. Number 2, wag na wag kang magpo-promote ng mga third-party platform. Kailangan si Poppo lang ang iyong ipopromote. Focus ka lang kay Poppo. Ayaw niya ng iba. Ayan. Number 3, keep your face inside the camera during the entire live stream. Ibig sabihin po niyan, yung mukha mo po ay makikita sa camera habang ikaw ay nagla-live. Number 4, kailangan nating maupo ng komportable at mag-focus tayo sa ating live. Bawal po ang humiga. Oh, do not lie on the bed. Number 5, no pornography during live. Ibig sabihin, wala pong anumang kabastusan. Number 6, tidy and bright live stream background. Ibig sabihin, kailangan malinaw ang ating background tuwing tayo ay magla-live. Dito po ako nagka-problema. Nung nag-live ako, nagkaroon ako ng violation. Na-cancel po yung 10,000 task ko dahil user task po ako noon. Na-cancel po yung 10,000 na task ko per day. Kasi nga po, yung aking camera po ay malabo siya kasi nag-live po ako noon nung time na nagluluto ako. Kaya pagkatapos ko po mag-live, nakuha ko naman po yung 10,000. Pero sa next live ko pang second day ko, yun na nga po, nagkaroon ako ng violation. Kaya na-cancel na po yung 10,000 per live ko. Kaya ang nakuha ko na lang po noon ay 1,000 per hour. Ayun, matindi po yung parusa natin. Ayan, yun yung parusa ni Poppo kapag tayo ay nakalabag sa kanyang mga host rules. Ayan, sa kanyang live. Number 7, kailangan maayos po yung ating mga damit. O pwede po tayo mag-makeup para maganda po tayong tingnan sa harap ng ating live.
At number 8, kay, ayan, kapag nagla-live tayo, syempre kailangan nating batiin din yung kung meron tayong viewers. Ayan, bigyan pansin natin yung ating mga viewers kapag may nag-join sa ating live. Ayan, at number 9, please only broadcast on your own authenticated account. Ayan, kailangan yung mismong account po natin. Huwag po tayong gagamit ng ibang mga account dahil nadidetect nga po yan ni Poppo. Ayan, yun lamang po ang ating live rule, mga dapat iwasan tuwing tayo ay magla-live para hindi po makancel ang ating task at matapos natin kung ano man yung magkano man yung binibigay ni Poppo sa every task natin. Dahil kapag nagkamali po tayo, magbabawas po yan kung magkano yung dapat na makuha natin. Sayang naman po, especially po sa mga new users, kasi per live po ay, per 1 hour live ay 10,000. Kapag nagkamali ka ay magiging 1,000 na lang po yan. Sayang na sayang. Yun lamang, guys.